As of 5 AM today ay ito yung ating latest localized advisory sa ilang bahagi ng ating bansa. So sa kasalukuyan, may mga nakataas tayong thunderstorm advisory. Ito yung mga babala sa mga malalakas at panandaliang pag-ulan sa ilang areas ng Luzon at ng Visayas. So may thunderstorm advisories tayo dito sa ilang area ng Cagayan Valley, western section ng Central Luzon, sa bahagi ng Calabarzon, dito sa Metro Manila, pati na rin dito sa ilang area ng Eastern Visayas. Kaya sa mga areas na ito, asahan natin itong mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. At sa kasalukuyan, as of 2 AM, may nakataas rin naman tayong heavy rainfall warnings dito sa bahagi naman ng eastern and southern sections ng Mindanao. Sa kasalukuyan, may yellow rainfall warning tayo dito sa northeastern Mindanao. Inaasahan natin yung mga malalakas sa pag-ulan, posible magtagal sa susunod na 3 oras. So asahan pa rin natin yung mga pag-ulan na ito mainly ay dala ng southwest monsoon o yung hanging habagat. At para nga sa karagdagang impormasyon, para sa mga localized advisories na ito, para sa thunderstorm advisories, rainfall advisories at heavy rainfall warnings, at para sa mas detalyadong breakdown o impormasyon para sa mga advisories na ito ay maaaring bisitahin ang official website ng panahon.gov.ph. Para naman sa ating latest satellite image, ay nasan pa rin natin, makikita natin dito itong mga makakapal na kaulapan na umiiral sa malaking bahagi ng ating bansa ay ang patuloy nga na epekto ng southwest monsoon o yung hanging habagat. At as of 3 AM today, may minomonitor tayong low pressure area sa loob ng ating PAR. Ito yung ating low pressure area na minonitor kahapon na nasa labas ng ating PAR. Pumasok ito ng ating area of monitoring kagabi ng 8 PM. So latest location natin, kanina madaling araw ay nasa layo ito na 1,230 kilometers silangan ng Central Luzon. So ngayon, nananatiling maliit yung tsansa ng nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Gayunpaman, dahil sa pinagsamang epekto ng trough, yung extension ng low pressure area as well as yung pag-iral nga ng southwest monsoon, asahan natin itong mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw dito sa buong Visayas, Mindanao, buong Central at Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila. Samantala, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang inaasahan over Northern Luzon. Samahan lamang yan ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin itong mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan. Pagkulog at pagkidlat dito sa Metro Manila, buong Central Luzon, at Southern Luzon. So itong area nga ng Bicol Region, Aurora at Quezon, nahahagip nito or naapektuhan nito ng trough extension ng low pressure area. Samantala sa nalalabing bahagi ng Central Luzon, rest of Calabarzon, malaking bahagi rin ng Mimaropa at Metro Manila dahil naman sa habagat, asahan natin itong mataas na tsansa ng pag-ulan. Kaya maghanda pa rin tayo at maging alerto sa mga flooding or landslides. Samantala, dito sa area ng Northern Luzon, sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region ay mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan. Pero nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Kadalasan nangyayari yung mga pag-ulan na ito sa dakong hapon at gabi. Sa area naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, buong Palawan, buong Visayas at buong Mindanao makakaranas pa rin ng maulang panahon ngayong araw. So ito ang area ng Eastern Visayas, inaasahan natin ang epekto ng trough extension nitong low pressure area sa loob ng ating PAR. So ngayong madaling araw pa lamang ay may mga naitala na nga tayong mga thunderstorm activity over some areas of Eastern Visayas. May heavy rainfall warnings rin tayong naka-issue over Eastern and Southern Mindanao. Inaasahan natin na for the remainder of the day, mas rarami pang areas dito sa Visayas at Mindanao ang makakaranas ng mga kaulapan at pag-ulan. Kaya patuloy po tayong mag-monitor ng mga localized advisories. Ito yung mga thunderstorm advisories or heavy rainfall warnings na posibleng issue ng ating mga PAGASA regional centers sa ating mga lokalidad. Para naman sa kalagayan ng ating karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. At para naman sa ating 4-day forecast sa mga susunod na araw, inaasahan pa rin natin na dahil sa pinagsamang epekto nitong low pressure area sa loob ng ating PAR, pati na rin ito ang pag-iral ng southwest monsoon o yung habagat, asahan natin itong maulang panahon dito nga sa malaking bahagi ng ating bansa. So sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas, at itong western section ng Mindanao for the next 4 days, magpapatuloy po itong mga kaulapan at mga pag-ulan. Para naman sa senaryo ng ating low pressure area, for the next 24 hours, maliit yung chance na maging bagyo ito. Pero inaasahan pa rin natin yung general recurving movement nito. So ito yung usual na paggalaw ng mga sirkulasyon at low pressure areas sa panahon ng July. So inaasahan natin bahagyang lalapit yung sirkulasyon na ito sa ating bansa. Pero sa mga susunod na araw, inaasahan natin yung posibilidad ng recurving or paggalaw na naman palayo patungo dito sa northern portion ng ating Philippine Area of Responsibility. So regardless na maging bagyo or hindi itong nasabing low pressure area, inaasahan pa rin natin dahil sa epekto ng mga kaulapan na dulot nito as well as yung habagat, ang maulang panahon dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Haring araw sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 5:30 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:29 ng hapon.